Hello everyone! It's me again, Ate Jacky. Naiba ng <laughs> boses. February twenty na po, no? Napakaganda ng ah, panahon. Medyo malamig pero may araw, kaya mas okay siya. Siguro ito na yung mga last na lamig kasi yun nga, pa-summer na rin dito. So, thank God ah, at maganda yung panahon. So, are you okay? Nawa nasa mabuti po kayong kalagayan, especially ngayon, February. It's um, heart month pa rin at marami pa rin ang nagse-celebrate kahit tapos na yung fourteen, but still February pa rin, di ba? So, yan, nawa, nangumusta lang ako at nawa nasa mabuting kalagayan ang bawat isa. Continue to pray for us, no? Magpanalanginan tayo sa bawat isa, especially sa mga O F W kasi ramdam mo talaga yung pagod, ramdam mo yung kakaiba, ramdam mo yung pressure, ramdam mo yung uh, uh, puyat and everything. But thank God kasi meron siyang ginagawa at lagi siyang nandyan na nagbibigay ng kalakasan. Keep on praying and keep on going lang, no? Hindi natin alam kung anong plano ng Diyos, but alam natin may maganda siyang ginagawa at future. So, yun po may share ko sa oras na ito. Happy, happy, uh, blessed day and heart day, and of course, itong February. Bye-bye and shalom.